Hello mga kajuit! Welcome na naman sa ating cooking vlog na kung saan magluluto tayo ngayon ng ginataang tilapia. Lalagyan lang natin ng kaunting asin ang uh, tilapia para kumapit ang lasa sa loob ng laman. Babalutin ko lang yan mga kajuit ng dahon ng pichay. Ayan, saka tatalian ng uh, dahon ng tanglad. Ayan mga kajuit, natalian ko na ng uh, dahon ng tanglad. At saka lang isasalin sa kawali. Ayan, lalagay tayo ng luya, bawang, at sibuyas. Saka ilalatag yung uh, binalot kong tilapia. Saka lalagyan ng gata. Ang ginamit kong gata dito mga kajuit ay uh, four hundred milliliters na nabibili ng dati na nakalata. Saka maglalagay ng asin. Ilalagay ko na rin yung uh, natirang dahon ng pichay. Masarap din naman sa may gata ang dahon ng pichay. Para may gulay siya. Saka lamang ito tatakpan. Lulutuin lang yan mga kajuit ng sampu hanggang labinlimang minuto. Ayan mga kajuit, ah, kumukulo na. Lalagay ako ng konting patis para mas malasa siya. Saka lang tatakpan ulit. Ayan mga kajuit, na patutuyuin ko lang ng konti yung sabaw niya. Babaliktarin ko lang tong isda para lumasa din sa kabila. Hahayaan ko lang na kumulo ng kumulo hanggang sa medyo matuyo yung sabaw. Hindi ko na siya tatakpan ng uh, hindi ko na tatakpan mga kajuit para mas mabilis matuyo yung sabaw. Maglalagay rin ako mga kajuit ng siling maanghang. Ayan mga kajuit, luto na ang masarap na ginataang tilapia sa dahon ng pichay. Mmm, yummy!